Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Yaman. Ito ang bagay sa mundo na halos lahat ay inaasam-asam. Basta't meron kang yaman ay kayang-kaya mong mapapasayo ang halos lahat na gugustuhin mo. Hindi basta-basta ang maging mayaman. Nakadepende ito sa iyong galing, talino at higit sa lahat, swerte. Merong mga naging matagumpay at nakamit ang kagustuhang yumaman. Pero sa tagal ng panahon na kanilang trinabaho ito, ay tila huli na para ma-enjoy pa nila ang kanilang yaman dahil matanda na sila nang ito'y kanilang makamtan. Pero ganun pa man, ay maswerte pa rin silang maranasan ang buhay mayaman. Kaakibat na ang pagkakaroon ng malawak na koneksyon sa mga nakaupo sa gobyerno kapag ikaw ay mayamang tao. Napapabilis ang anumang transaksyon basta't nakahanda ka lang na magbigay ng pera para sa kanilang serbisyo. Isa sa may pinakamalawak na koneksyon at may pinakamalaking kinikita sa kanyang mga negosyo ay ang kilalang gambling lord ng bansa. Siya, si Charlie Atong Ang. O mas kilala sa mundo ng mga magmamanok na Boss AA. Matindi ang kinasasangkutang kaso ngayon ni Atong Ang dahil sa pagkawala ng mga talpakero na umabot na sa bilang na 34. Si Atong Ang ang itinuturong utak para sentensyahang tudasin ang mga tinatawag sa mundo ng magmamanok na mga tsope. Ikinanta si Atong Ang ng kanyang dating tauhan na may masyado ng maraming nalalaman. Kaya ngayon ay malaking problema ito para sa kanya. Bago pa man ang kinakaharap ngayon ni Atong Ang na problema ay dati na itong nasangkot sa mga malalaking iskandalo na may kaugnay sa sugal. 2001, nang masangkot ang pangalan ni Atong Ang sa nangyaring impeachment ni dating Pangulong Joseph Estrada. 1998, nang palapalaging namataang magkasama sina Atong Ang at nooy Vice President Joseph Estrada sa Casino Filipino. Nang mahalal bilang presidente si Erap ay ginawa niyang consultant si Atong Ang ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Basta sugal ay talagang bihasa itong si Atong Ang dahil talagang specialty niya ito. Bata pa lang ito noon ay mahilig na raw siya magsugal. Rason para makabisado na niya hindi lang ang mga nilalaro sa sugal, kundi pati na kung paano patakbuhin ang negosyong ito. Ayon sa ulat ng GMA7 noong 2007, ang sanhi raw ng pagkabisto kay Erap patungkol sa pagtanggap nito ng pera mula sa illegal gambling ay dahil raw sa ginawang desisyon noon ni Atong Ang. Bilang consultant ng PAGCOR ay pinili ni Atong Ang na i-award ang franchise ng Bingo 2 Ball sa nooy kongresista ng Ilocos Sur na si Eric Singson. Si Eric ay pinsan ni Chavit Singson pero hindi maganda ang kanilang relasyon noon. Dahil sa galit ni Chavit ay nagdesisyon itong damay-damay na kung kaya't ikinanta niya si Erap kasama si Atong Ang na nagbulsa umano ng halagang 130 million mula sa tobacco excise taxes. Kaagad na sumibat papuntang Amerika si Atong Ang nang mapatalsik sa pagkapangulo si Erap. Hindi nagtagal ay naaresto din ito sa loob ng kasino sa Las Vegas, Nevada. Nagpost ng bail si Atong na nagkakahalaga ng $300,000. Pero hindi siya tuluyang nakalaya kundi isinailalim sa house arrest noong 2002, 2006. Nang tuluyan ang ma-extradite si Atong Ang pabalik ng Pilipinas, kaagad siyang kinustudiya ng NBI. Para mapababa ang kanyang sentensya ay pumayag si Atong Ang sa isang plea bargain kung saan ay inamin niya na siya ang nagbigay noon ng pera kay Estrada mula sa tobacco excise taxes. Ibinalik ni Atong Ang ang 25 million pesos sa gobyerno. Kaagad siyang nilagay sa probation matapos ang nangyaring plea bargain at noong 2007 ay tuluyan na siyang nakalabas ng detention facility. 2009, nang i-terminate ng Sandiganbayan Special Division ang 2 taong probation ni Atong Ang, rason para maibalik ulit sa kanya ang lahat ng kanyang civil rights. 2010, pinangalanan noon ni dating Senador Miriam Defensor Santiago si Atong Ang kasama ng iba pang mga negosyante at politiko bilang nangungunang mga operators ng jueteng sa Pilipinas. Pero pinasinungalingan ito ni Ang at sinabing galit siya sa illegal gambling. 2017, nang magkaroon ng girian si Atong Ang at ang general manager ng PCSO na si Alexander Balutan. Inakusahan nila si Atong Ang na ginamit si Sandra Cam na board member ng PCSO para makontrola nito ang operasyon ng STL. Narito ang pahayag ni Atong Ang kung anong nangyari nang sila ay pumunta sa PCSO.
Tumawag sa akin si Director Sandra Cam. Ang sabi niya, Atong, si Secretary Bong Go tumawag sa akin, dalhin daw kita kay Corpus tsaka kay Balutan. Okay. So, in short, September 14, nagpunta kami doon. Sabi ko, bakit ako dadalhin doon? So, sabi, bakit ako pupunta? Ang sagot ni Ma'am Sandra, para matulungan ang PCSO na tumaas ang revenue at maging maayos ang takbo. Dahil may pinaliwanag ka yata doon nung magpunta ka. So, ibig sabihin, malinis ang intensyon ni Presidente na ayusin yan. Maski si Secretary Bong Go.
So, ang sa akin naman, para makatulong sa gobyerno, pumunta ako kay, sumunod, pumunta kami doon nung hapon, mga 4:30. Ang sabi ni Miss Sandra Cam sa akin, binastos ako ni Corpus. Ang sinabi sa kanya, "Are you the advance party of Mr. Atong Ang or entourage?" Samantalang wala, hindi pa ako dumadating doon. Ngayon, ito nakakatawa niya dito kay Balutan. Pagdating ko doon, sumalubong sa Balutan. Ang sabi ni Balutan sa akin, magkasama sila ni Sandra Cam, kasama ko si Atty. Sabio, Atty. Cruz. Ang sabi ni Balutan, pagbukas ng elevator, kung may CCTV ro, makikita niya yan. Sinalubong niya ako, ang sabi niya, "Mr. Atong Ang, mabuti nagkausap tayo rito, magkakausap tayo rito." Sa 9th floor yon. Sabi niya, "At least mapag-uusapan natin kung anong maayos. At yang si Corpus nakurap na ng kabila yan." Yun ang sagot niya. Ang sabi, at binastos pa rin niya si Sandra Cam. Sinabi niya sa akin yan. Nung pagkamay namin na gano'n, umakyat kami sa 4th floor, sinama niya ako kay Corpus. Pagdating kay Corpus, pumasok siya sa loob, umupo ako sa labas, doon ako kinunan ng picture nila. Pag-upo ko ron, binastos na naman ako ni Corpus. Ito ang approach ko. Pagdating ko doon, at kinukwento ko na sa inyo para kayo na mag-isip. Ang sabi ko, sabi sa akin, "Who are you?" Sabi sa akin ni Corpus. Ang sabi ko, "I'm Charlie Atong Ang, consultant of Meridian." Tapos sabi niya, "You're consultant of what?" Sabi gano'n, "Can you show me your ID or papers?" Tapos sabi niya, "Can you write down kung anong gusto mo?" Yun talagang binabastos ako. Si Balutan naman, nakangiti lang gano'n. Okay. Ngayon, siyempre naman, binastos kami, binastos si Sandra, sumagot ako. Sabi ko, "General," sabi ko, "hindi ako nagpunta rito para mag-apply sa'yo sa STL mo. Okay? Ngayon, ang gusto ko lang patunayan dito kung gaano kaloko itong dalawang general na to. Pagkatapos nung sinabi ko kay Corpus, sabi ko, hindi ako nagpunta rito para mag-apply sa'yo. Pumunta ako rito para sabihin ko lang sa'yo na pinapunta ako rito para tulungan sana kayo. Eh, kaya ako siya ginanon dahil binabastos na kami. Nung panahon na yun, si Balutan kakampi namin. Dahil gusto niyang agawin yung pwesto ni Corpus nung time na yun. Kaya nakangiti pa siya. Ngiti pa siya ng ngiti na ganun.
Hindi maipagkakailang magaling talaga si Atong Ang pagdating sa kalakaran ng sugal.
Pag tinawag kang gaming consultant, Kailangan marunong kang, una-una, kailangan tignan mo legality, plus kung ano yung laro, kung saan kikita. Pinatawag ako ni Chairman Alice Reyes para isolve yung problema ng Jai Alai before. Kasi, kumbaga sa ano, intindido ako sa mga gaming, no?
Yeah.
No, nung pinag-aralan ko, nagamot ko yung panahon na yon from 2.7 million a day, nagawa kong 10 million a day ang Jai Alai noon. So, naging successful ang Jai Alai that time. Tapos noon, ako rin ang nag-design ng Bingo Two Balls. Pinag-design ako ni President Erap noon para patay ng jueteng. Which is, nagawa ko, maganda. Kaya lang, ang nag-operate, yung di mga kumpare ko rin, sila Bong Pineda, mga gambling lord din, never ako nag-operate niyan.
Alam na alam talaga ni Atong Ang paano patakbuhin ang kalakarang ito. Kaya kahit sino ay Presidente Rodrigo Roa Duterte ay tiwala sa kanyang kakayahan. Rason para hiningan niya ito ng tulong para linisin ang hanay ng PCSO.
Na ito si Atong, I was hearing, pinawag niya. Tinawag ko yan siya. Sinabi ko, "Atong, ikaw ang number one na gambler dito sa Davao. Hawak mo lahat, huwag tayong magbulan. Pumunta ka doon sa PCSO, hintuin mo yung lahat ng illegal at tulungan mo ang gobyerno." That was the only reason why I called for Atong Ang.
Dahil sa hilig ni Atong Ang sa ratratan ng mga manok, rason para bumuo ito ng organisasyon para sa mga mahihilig rin sa laro katulad niya. Tinawag niya itong UFCC. Layunin daw nito na pag-isahin ang mga magmamanok sa buong bansa at para magkaroon ng disiplina at respeto ang isa't isa. Dahil nga sa galing ni Atong Ang ay kagad itong sumikat, pero nang magkaroon ng lockdown ng magpandemya ay naapektuhan rin ito. Doon na naman lumabas ang pagka-genius ni Atong Ang nang kanyang maimbento ang online talpakan. Sumikat ng todo ang online talpakan na yun at sabay sa pagsikat ng laro ay ganun din ang pagpaldo ni Atong Ang. Bilyones ang nakukubra ng online talpakan ni Atong Ang kada araw mula 2020 hanggang 2021. Pero nang sumabog na ang pagkawala ng mga talpakero, dito na napilitan ng presidente na ihinto ang online talpakan. Ito na ngayon ang naging epekto kay Atong Ang sa pagkawala noon ng mga talpakeros. Nanganganib na posibleng makulong siya sa oras na mapatunayan sa korte na totoo lahat ang mga alegasyon ni alias Totoy laban sa kanya. Hindi basta-basta ang haba ng maging sentensya ni Boss AA sakaling makulong ito dahil sa dami ng mga talpakero na natodas na siya ang pinagbibintangan. Ang tanong, sino na kaya ang magpapatakbo ng mga maiiwang negosyo ni Atong Ang? Ang inimbento niyang online talpakan ay magkakaroon kaya ng interes ang iba na kuhanin sa kanya ang kumpanya para sila na ang magpapatakbo nito? Marami-rami ring mga kakumpetensya si Atong Ang pagdating sa negosyo sa sugal. Pero kahit sinong tanungin ay siya pa rin ang numero uno pagdating dito.
Siguradong mahirap tanggapin para kay Charlie Atong Ang kung siya'y makukulong ng napakahabang panahon. Kaya siguradong gagawin nila ang lahat para masigurong mananalo sila sa kaso. Pero ganun pa man ay nananatili ang malaking katanungan na kung malulusutan pa kaya ito ni Charlie Atong Ang.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.